Question of mine to Colonel Espenido. Colonel, isa pa, isa one, one question. Sa ilang years ka sa police?
twenty-eight, Your, uh, Your Honor, Mister Chair.
Grabe yung mga operations mo, high profile, di ba?
Yes, yes, Mister Chair.
Uh, uh, Parojinog, ikaw?
Yes, Mister Chair.
Yung uh, early morning raid sa bahay?
Yes, Mister Chair.
Ilan patay doon?
Ang patay, ah, simultaneous yan sa area sa six uh, search warrant, sixteen, Your Honor, Mister Chair.
Yeah, ilan? sixteen. Okay, basta operative yan, general, mga operative. Okay. Sa entire twenty-eight career mo, twenty-eight years career mo sa police, ikaw ba'y nakatanggap ng instruction, whether in writing or sa, sa pananalita, na ginamit ang word na neutralization bilang code na patayin mo?
Ah, sa pagtanda ko, ah, Your Honor, Mister Chair, wala akong ah, specific nga sabihan na ma- i-neutralize.
Hmm.
Ah, huli ay yung arrest, marami.
Hmm.
Ah, arestuhin, oh.
Kaya nga, okay. So, ikaw ba'y nasabihan na arrest pero code, code word yun na patayin mo?
Hindi, ah, Mister Chair.
Hindi. Ikaw ba'y nas, nagamitan ng ibang word na code word sa na patayin mo?
Wala. Ah, may tra- may isa, Your Honor, Mister Chair, yung trabahoin.
Okay.
Ay, patrabaho yung ganon. Pero
Ano, anong basa mo nun? Anong intindi mo dun sa trabahuin mo?
the result din, ah, Mister Chair, hulihin, yun lang talaga pal- palagi ang
Pero anong anong ending oh, anong ending ng specific na trinabaho mo? Napatay o nahuli?
um, nahuli. Nahuli yon, ah, Mister Chair.
Nahuli?
Nahuli.
Ah, ah, maalala mo pa pangalan anong kanino sino yung subject matter nung trabahuin mo na nahuli, ang ending ay nahuli din? Sino?
Ah, Mayor ng Gandara, Samar, Mister Chair, ah, ah, with the person of ah, Mayor Cabuños, at saka may apat niya na security na police na warranted.
Ah, anong year yun? More or less?
two thousand, two thousand eleven, two thousand ten, eleven, ah, Your Honor, Mister Chair.
Ma- month? Yung pagtatanong ko sa iyo, yung pang credibility questions na po ito kasi hindi naman, drug war ba yan?
Yes.
Hindi.
Hindi.
Ah, hindi.
Ayan.
So, pang, uh, to, just to test your yung credibility po. Apo. Ah, ah, set, set ba to?
Uh, are we commencing uh, questioning uh, Colonel Espenido, Mister Chair?
Yes, go ahead. Bigyan ko sana ng time lang kung may opening statement si Mayor Mabilog at saka si uh, Senator Leila de Lima. And then after their uh, opening statements, kung meron man, hindi ko kayo pipilitin, then we now open the ano na, questioning. But we will order, we will